Patuloy ang pagdaragdag ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan ng mga medical equipments at pasilidad sa mga provincial hospitals. Katunayan, nitong October 11, pinasinaya na ng bagong pasilidad ng Outpatient Department o OPD at mga bagong ultrasound machine at x-ray machine sa Umingan Community Hospital. Pinangunahan ito ni Governor Ramon V. Guico III, katuwang si Vice Governor Mark Ronald Lambino. Ayon sa gobernador, layon niyang pagtuunan pa ang healthcare system sa mga provincial hospitals kaya patuloy ang isinasagawang modernisasyon sa mga ito. Nagpapasalamat naman si Dr. Sonny Edward Urbano, Chief of Hospital ng Umingan Community Hospital, sa suportang natatanggap mula sa Pamahalaang Panlalawigan. Suportado din ni Governor Guico ang isinasagawang mga seminar ng mga healthcare workers upang mahasa at matutunan ang paggamit ng mga bagong medical equipments. Samantala, nitong October 10 naman, nasa 1,200 na residente mula sa bayan ng Umingan ang nakatanggap ng pinansyal na tulong. Ito'y sa isinagawang Social Assistance Program ng Pamahalaang Panlalawigan. Layon nito, matulungan ang mga Pangasinenseng nasa laylayan upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Patuloy ring inilalapit ng Pamahalaang Panlalawigan ang Government Unified Incentives for Medical Consultations o GConsulta Program, kung saan layon nito na mabigyan ng cash incentives ang mga residenteng sasailalim sa e-konsulta ng PhilHealth. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.